Pitong delingkwenteng establisyemento de negosyo an nasampolan sa Run After Contribution Evaders o RACE kan Social Security System o SSS Legazpi kasuodma. Kabali sa mga binisita kan RACE team, an hotel, sari-sari store, electronic shop asin fruit stand. Si Divine na may sadit na prutasan sa Legazpi City Public Market, kigkig na pati siya an nasampolan kan grupo. Sabi ni Divine, dai niya aram na obligasyon niyang hulugan an SSS kan saiyang sarong trabahante na saiya man sana daang paryente.
Kasi ito lang naman ang matagal sa akin. Yung anak ko, paano-ano lang dito. Dati tatlo sila, yung anak ko bantay dito, tapos yung dalawang tindera. Ngayon, nasa Manila na yung isang tindera ko. Kaya isa na lang. Yan na lang ang aanuhin ko.
Nasampolan man sa RACE campaign si Judito na tagsadiri nin sarong electronic repair shop, alagad para saiya, maray man na may siring na inisyatibo an SSS, huli ta mas naeedukaran siya kan saiyang mga obligasyon bilang employer.
Kaya sana, ano an, sa mga tauhan man talaga, dapat man talaga matawan man ki, ano yan. Kaya ning ano ko, bayaw ko man lang ini.
Sigon sa Bise Presidente kan SSS Luzon Group na si Eleneta Sambliro, apwera sa siyudad nin Legazpi, nagkaigwa man nin RACE operation sa ibang parte kan nasyon na pigtiyempo kan saindang ahensya sa selebrasyon kan Aldaw nin mga Obrero. Sabi niya, bako man ini pananakot o panggigipit, kundi pagpukaw sana man sa employers na maging responsableng negosyante sa saindang mga empleyado.
Yung mga employer po na hindi nagko-comply, maaari po silang makulong ng 6 na taon at isang araw hanggang 12 years at magbayad ng multa na nagkakahalagang 5,000, napakaliit, to 20,000. Madali yung multa, mahirap yung kulong.
15 aldaw an pigtao sa mga employer ngani mabayadan an SSS contribution kan saindang mga trabahante. Sigon kay Jogar Tosok, an branch head kan SSS Legazpi, an kapabayaan kan nagkapirang delingkwenteng employers an rason sa kawaran nin oportunidad kan mga obrero na i-enjoy an saindang social security benefits asin privileges.
Sa effort ta, natatawan ta ning kahulugan ang social protection, na protection niya, bako sana sa empleyado, bako sana sa mga miyembro. Akala kaya kan mga employers, ang sinusuportahan ta lang, si mga miyembro, si mga empleyado ninda. Ang dai ninda nare-realize na pati sinda protected. Gabos kita protektado kani.
Alay ng SSS para sa mga manggagawa, serbisyong mapagkakatiwalaan at proteksyong maaasahan an naging tema kan aktibidad na pigtiyempo man kasabay kan selebrasyon kan Labor Day. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.